Nandito tayo ngayon sa pwesto ni Commander, ano? <laughs> And masaya tayo ngayon dahil maaga tayo natapos. Ayan, oh. Ayan yung ating tricycle, no? Ayan. And umuwi tayo ng maaga at naabutan pa natin siya dito sa kanyang pwesto. <laughs> And <laughs> ano ngayon tayo, medyo maswerte tayo sa araw na ito dahil ubos ang ating paninda, mga idol, no? And share ko lang sa inyo yung ating konting blessing dito. Ayan, oh. <laughs> Ayan mga idol, oh. Konting blessing natin yan dahil masipag tayo. Ayan, oh. <laughs> Yan yung ating benta ngayon. And <laughs> ayun, nagpapaluto ako doon ng ihaw-ihaw. Ayan, oh. Sa katabi ni Commander dito ay may ihaw-ihaw. And nagulat si Commander dahil maaga tayo ngayon. Ayan siya, oh. Yan. Yan si Commander, oh. Me! Yan. <laughs> So, pakita ko sa inyo ang kanyang tindahan dito. <laughs> Ayan, oh. Yung ating second branch, no? Ayan. So, ito pa yung natira sa kanya. Mayroon siyang kalahati pa. And tatlo na lang piraso yung chop. Tapos may mga leeg pa. Yan na lang natira sa kanya. Konti na lang din naman. So, kung makikita nyo mga idol dito sa loob, ayan. May tindahan dito sa kanyang pwesto. Ayan. So, dito tayo nagre-rent. And ito yung itsura ng kanyang tindahan, no? Yan. Yan yung itsura ng kanyang tindahan, mga idol, no? Kaya naman, ay naisipan ko mag-share dahil maaga tayo nakarating dito sa kanya. <laughs> And habang inaantay natin dito yung ating pinaluto na pangpulutan natin na ihaw-ihaw. Ito, masarap dito ang ihaw-ihaw, mga idol. Yan.
Sarap. So medyo naambon. Balik tayo dito sa ating pwesto ni Commander. Ayan, mga sarado na dito mga idol. Oh. Ayan. Ito yung talipapa dito sa amin, sa subdivision namin. Dito si Commander nakapwesto. Ayan. Yung MANGDOC'S natin na second branch. Kunti na lang din, paubos na siya. Actually, dapat 10 na uwi na yan siya. Kaso, siyempre, nahabol pa niya yung kanyang pinapaubos dahil kinabukasan ay hindi na yan itinitinda, no? Pag may luma, hindi na tayo nagtitinda ng luma. Kinabukasan, wala na, panibago na namang luto tayo. Kaya naman kailangan maubos lahat talaga. Yung sa atin, ubos talaga lahat. Ayan, no? Tricycle natin. Ubos lahat yan. <laughs> Chika-chika lang muna tayo habang nag-aantay dito kay Commander. Ha? Oo, pakibalot na lang. Pahingi ako suka lang. So, yun. <laughs> Ating pinaluto na tawag dito. Ihaw-ihaw. Ayan. <laughs> Ipulutan ko yan sa bahay. Iinom ako ng Red Horse na maliit. <laughs> Yan si Commander, oh.
Bitin ko na to.
May, bakit magliligpit ka?
Hindi, ligpit na ako. Last this
<laughs> Malay mo, may bibili pa. Tsagaan lang yan. Alas 10 pa lang naman eh. Dami nating ulam bukas na manok na naman. Pag hindi na lalo na ano yan, nabili yan. So, kumusta kayo mga idol? At siyempre, maraming maraming salamat, no? Okay, please naman, huwag i-skip ang ads, no? Malaking tulong yan sa aming pamilya, no? Unti-unti tayong lumalago sa ating maliit na negosyo. Ito lang yung ating negosyo, mga idol. And kailangan natin talagang magsikap at magtiyaga, no? Sa ating pwesto. Kaya naman ay minsan ginagabi na tayo. Swerte natin ngayon. Ewan ko ba, hindi naman araw ng sahod. <laughs> Pero talagang simot ang ating paninda ngayon. Kaya masayang masaya tayo. And siyempre yung tao natin ay dinaan ko na doon sa kanilang bahay, no? And napanood ko nga yung ating ibang mga binalikan kanina, yung mga nag-comment. Pinanood natin hindi natin yata naubos, no? Yung mga nag-comment, pero lahat yun ay basta nag-comment kayo mga idol ay babalikan natin lahat yan, no? Stay connected lang tayong lahat. And kahit na minsan busy tayo, pero tuloy-tuloy pa rin ang pag-upload ng ating video.
Para lang yan sa ating update, no, sa ating YouTube channel, no, na hindi naman tayo masilip ni Lolo. Kahit na paunti-unting views ay tuloy-tuloy pa rin tayo, no. So yun lang ay masaya tayo ngayon and sobrang nakakatuwa, no, dahil ubos tayo ang ating paninda doon sa kabila, no. Kita nyo naman ang ating benta. <laughs> And si Commander ay naka 3-0 na ito sa akin. At nakatatlo na akong ubos palagi, siya hindi. <laughs> Nung nakaraan ay <laughs> ayan o, nagliligpit ah. <laughs> Ayan. <laughs> Nung nakaraan ay siya ay laging nakarami, no. So tayo naman ay bumawi ngayon. Ayan.
Ubos kaya yan.
Wala rin laman ng kanyang cooler. Walang laman. Ubos na rin lahat. Yan na lang ang natira sa naluto, no. So maganda rin dahil medyo okay rin ang kanyang tinda ngayon. Nakailang sisig kami? Ha? Sisig mo ilan?
Anim lang.
6 na order ang kanyang sisig. <laughs> So yun ay napanood ko ang ating mga ibang mga ka-YT dyan, no? Kaya tuloy-tuloy lang tayo mga idol <laughs> sa ating pagbablog, no? Ako nga, sinisikap ko na makapag-vlog, makapag-vlog. Kahit na nakikita ko kasi yung iba, kahit na busy-busy, lalo na dyan si yung mga nasa OFW natin, no? Kumusta kayo lahat dyan? Kumusta kayo lahat? At siyempre, ay ingat tayo palagi, no? Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Malaki kasi ang bayad ng ads pag sa ibang bansa. <laughs> Kaya tuloy-tuloy lang tayo, no? And gagawin ko na lang to 8 minutes ang ating video para at least man lang makadalawang ads <laughs> or tatlo. <laughs> So pag 8 minutes kasi ay <laughs> merong ads na sa gitna, no? So yan, unti-unti si Commander nagliligpit na. Ayan. <laughs> Ako hayahay na kasi tayo ay tapos na sa ating kabilang pwesto. So yun lang ay pasensya na kayo sa ilaw dito dahil warm, warm light tayo. Ayan. So medyo ganyan talagang kulay. At saka siyempre yung aking cellphone ay napalitan ng LED dahil nabagsak ng aking anak, no? Nabunso. Kaya ganito na ang itsura <laughs> ng ating cellphone. Pangit yung pinalit ng Ano, pinagawan ko LED. Parang malabo siya, parang ano siya. So okay lang yan. Pero mabibili na lang tayo pag nagkaroon tayo ng budget. Inuuna natin muna yung mga importante pa. Sipag at tiyaga lang at saka siyempre tiwala sa taas, no? So yun lamang, maraming maraming salamat mga idol at mga kasari. Ay tulungan ko na si Commander magligpit para makauwi na rin. So God bless at maraming maraming salamat. Bye.
Like a Hellcat.